Mga lugar na hindi ka dapat humaharap habang kumakain ka dahil grabeng kamalasan ang maidudulot nito sa inyo. At lugar na dapat dito ka humarap habang kumakain para magdulot ito ng swerte sa inyo. At ano nga ba ang pupwedeng cure? Lalo na kung hindi na kayo pwedeng umurong, dito na talaga nakalagay ang dining table ninyo or dito ka na lang sa area na to pwedeng humarap. Merong cure na po pwedeng gawin para po hindi ito magdulot ng grabeng kamalasan sa inyo. Dahil kung minsan po ang mga malas na enerhiya, hindi nyo mararamdaman yan, lalo na kung may auspicious energies pang naandyan sa area mo. Ngunit kapag wala na ang uh, swerteng enerhiya na yan, dito na susunod-sunurin ka ng iba't ibang uri ng kamalasan. Kaya't iwasan mo or ito ang ilagay mo para makaiwas ka sa uh, negative energies na maidudulot niyan. Kung mahilig ka sa ganito mga video, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share mo na rin para malaman ng iba ang kanilang mga swerte sa buhay. Huwag na huwag kang haharap sa south area habang ikaw ay kumakain. Ang pagharap sa south area habang kayo ay kumakain ay nagdudulot po ng illness energies at iba't ibang uri ng kamalasan. Ang south area po ang may kinalaman sa fame at reputation, kaya't dapat po pinangangalagaan ang area na ito. Ang palagiang pagharap habang kumakain sa area na ito ay maaaring mangahulugan ng inviting inauspicious energies or kayo mismo ang tumawag sa mga malas na enerhiya. Kaya't iwasan po ang pagharap sa area na ito kapag kayo ay kumakain. Kung halimbawa po na wala na kayong space, hindi na pwedeng iurong yung lamesa ninyo or dito lang talaga kayo pwedeng humarap habang kayo ay kumakain, ito po ang mga cure na po pwede ninyong gawin. Maglagay ka ng uh, wulu sa south area. Meron pong mga hanging na pansabit na wulu, pwede nyo nang ilagay ninyo, mas madali ninyong mabibili yon. Sunod, ang paglalagay po ng uh, isang kutsarang bigas sa mangkok at isang kutsarang asin, ilagay ninyo yan sa gitna ng dining table ninyo. Kung nandyan mismo yung dining table ninyo sa south area at wala nang choice, yan na lang talaga, yan po ang gawin ninyo. Kapag nanigas ang asin, palitan po. Kaya isang kutsara lang po ang inilalagay dyan para po madali ninyong mapapalitan kapag nanigas po ang asin.
Hindi lamang po ginagamit ang bigas para makaakit ng good luck energies, ginagamit din po yan bilang pangontra sa iba't ibang uri ng kamalasan. Malas din po ang pagharap sa west area habang kumakain. Kaya't iwasan po na kapag kakain ka, dito ka haharap, maaari din magdulot ito ng kamalasan. Pwede rin maglagay ng salt po at bigas, lagay sa mangkok. Kung no choice na, dito na lang kayo sa west area, pwedeng humarap, pwede pong maglagay niyan at pwede rin maglagay ng wulu para po maproteksyonan kayo sa mga inauspicious energies. Para ma-enhance po ang south area at hindi ito magdulot ng grabeng kamalasan sa inyo, pwede kang maglagay dyan ng red na curtains. Pwede rin pong maglagay ng kandila. Candles po, pwede maglagay isang peraso. Pwede pong sindihan yan kung gusto ninyong uh, mag-offering. Pwede po yun para ma-burn ng mga negative energies. Ngunit ginagawa po yun ng umaga. So ten o'clock ginagawa yun at saglit lang yun. Uh, less than a minute po pinapatay din yun. So pwede sindihan yan, pwede rin hindi. Sapagkat kailangan po kung sisindihan ninyo, babantayan ninyo. Huwag niyong iiwanan na nakasindihan. Sunod, maglagay ka sa south area ng nine coins. Ilagay mo sa maliit na lalagyan, mangkok kung meron, baso kung wala. Dapat nakalalagyan nine coins po pare-pareho para ma-enhance ang area at hindi kayo maapektuhan ng grabe. Pupwede pa rin kayo makaakit ng good luck energies at mapoprotektahan nito ang, ang fame at reputation ninyo. Kaya't maglagay ng coins, maglagay ng candles, at pwedeng maglagay ng uh, red curtains para po manatili yung fire energies dyan sa tahanan ninyo at magkaroon ng balanse. Hindi ito uh, palaging maapektuhan dahil no choice na dyan talaga kayo kakain. Pwede pong maglagay ng mga cure na yan, malaki ang maitutulong niyan. At maglagay din po kayo ng lemon plant sa area ninyo. Kalamansi pwede, or anumang uri ng uh, citrus trees or citrus plants, ilagay nyo sa paso. Or ilagay ninyo sa south area ng uh, labas. Kung may, kung may area pa kayo sa labas, hanapin ninyo dyan ang south, ilagay nyo yung halaman na yan. Ngayon kung wala, ilayo nyo lang ng konti sa pinto, pwede na yan, talian nyo ng red ribbon para ma-absorb yung mga negative energies na maaaring naandyan na sa area. Swerteng area po at dapat dito ka humarap habang kumakain ka. North area. Ang pagharap sa north area ay nagdudulot ng prosperity at abundance at maaari itong magdulot ng paglago sa ating mga career.
Para po ma-enhance ang area, pwede kang maglagay ng isang basong tubig. Kung mayroong uh, patungan or may table sa north, patong mo isang basong tubig. Kapag dumumi, palitan mo ng bago. At kung hindi po pwede maglagay ng isang basong tubig, pwedeng maglagay ng curtains, blue curtains, or image ng uh, tubig. Pwede po, idikit sa dingding. Na-enhance po yan habang kumakain kayo. Nagdudulot yan ng swerte para sa inyong career. At swerte din po sa east area ng tahanan. Para po ma-enhance ang east area, pwedeng gumamit ng halaman, pwedeng maglagay ng maliliit na halaman sa paso, or kung hindi pwedeng maglagay, curtains po. Pwedeng gumamit ng green na shades ng curtains para po ma-enhance ang east area at magdudulot po yan ng swerte. At po pwede pong uh, magsindi ng insenso uh, kada umaga po. Kung uh, uh, po pwede nyong gawin na magsisindi kayo, lalo na kung yung uh, uh, kinakainan ninyo talaga ay uh, south area na, no choice na talaga, para po maproteksyonan yung uh, fame at reputation ninyo. Kasi po kung minsan, hindi agad-agad nakikita ang mga malas na enerhiya. Later na sila nakikita kapag napalitan na ang mga auspicious energies ng inauspicious energies. Kasi po umiikot po ang uh, enerhiya sa paligid. So para maproteksyonan kayo, if ever po na kaya ninyong magsindi ng uh, isang insenso lang, uh, twice a week or thrice a week, gawin nyo po. Makakatulong yun para maproteksyonan po kayo at yung negative energies ay ma-dissolve. At huwag niyo pong kalimutan yung plants po. Mahalaga na meron kayong halaman. Sila ang sasalo at tutulong sa inyo para hindi kayo direktang tamaan. Huwag niyo pong hayaan na kung yan na ang area, eh tanggapin niyo na lang. Huwag, huwag pong ganon. Maglagay kayo ng cure. Po, pwede pa rin naman kayong swertehin kahit hindi malaki ang tahanan ninyo. Basta po marunong kayong maglagay ng cure, matutulungan po kayo niyan para hindi kayo malasin. At ilan lamang po ito sa mga po pwede ninyong gawin sapagkat maraming cure uh, na pwedeng ilagay. Ngunit ito ang pinakamadali at mas maiging mailagay ng maaga.